You know mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Bali, gagawa po tayo ng ano ngayon, ng cabinet. Bali, puputulin po muna natin mga plywood natin din. Ayan mga kamason, samahin po muna ako. Let's go! Dito na tayo sa uh, site natin. Bali, tatabas muna tayo ng ano, mga plywood. Ayan, bali, nakabili na tayo ng plywood kahapon. Tapos yung tiles na yan kinuha natin. Kinuha natin kahapon sa Y and Y. Yan po yung mga tiles nila, oh. Tapos si Pinsan J J. Tapos lagyan natin ng ano doon, lagayan ng shampoo. Pare, painit mo yung ano, yung heater. Putulin natin dito yan, oh. Yan, bali, baba natin ng konti ito. Adjust po natin dito, ayan. Para malibre yung ano natin, yung buhos. Ay, tanggal. Ayan, bali, kalahati lang po yung tiles natin dito. Ayan. Tapos, pinamasilya ko na rin kay pa kay Pinsan Gerald. Ayan. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako magtabas ng plywood. Ayan, oh. Nakapagtabas na po pala tayo. Ayan. Tapos ayan, nabuhusan na rin tong ano, lababo. Nagbabangayan na naman yung dalawa eh. Ayan, bali, pinatataas nila yung mga outlet natin. Ayaw nila yung one foot lang ng ano, taas. Tapos, revise na rin natin yung ano, pinakalababo. Ayan, bali, dito natin linagay sa pinakadulo. Ang haba ng lababo ni ano, Ma'am Lenny. Ayan. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako.
Ayan, mara mga kamason. Bali, may ano po siya ngayon, may lababo na buhos. Bali, pabubuhos natin mamaya. Ayan, si Pinsan J J, bali, natuloy muna yung pag, ano, pagta-tiles. Tapos tayo, lalagay muna natin yung ano, yung patayo. Ayan, bali, sinagad na po natin sa pinakasiling niya. Ayan, tapos nilagyan natin ng paa. Ayan. Ayan, bali, sinakto na natin sa ano, pinakasiling. Ayan, oh. Bali, maglalagay tayo ng apat na patayo. Ayan. Tapos ito na na yung pinaka ano niya, pinaka likuran ng cabinet. Ayan. Tapos i-open na lang natin doon. Bali yung ano nga pala mga kamusta, paano na lang natin yan, yung mga ilaw. Pa-adjust natin dito. Ayan, medyo magulo pa. Tapos ito, tatiles natin to. Nandito, nandito na rin yung tiles eh. Yung tiles niya, sixty by sixty. Ayan, si paring Alden. Napatiles ko na rin to, itong lababo.
Kaya mga eskwela yata.
Kantoy.
Wala yun. Tulog ka. Ang M N dyan kaya.
Ayan mga kamason, bali nalagay na natin itong ano, patayo. Bali shelf na lang ang lalagay natin. Ayan, tapos pinasilsil na rin natin yung ano, yung patungan ng urinal na lababo. Ayan. Ito po pala yung ano natin doon, no, sa ano, yung pinagagawa ni Ma'am Len. Ayan. Yung cabinet. Yung kaano nito mga kamason. Ayan. Bali ito muna yung gagawin natin. Itong sa C R. Bali shelves na lang po yung lalagay natin. Tapos yung pinto. Ayan. Tapos si paring Alden na yun. Nakapag ano na. Lababo. Yan, halos nakaplat na po lahat itong ano. Tapos yung mga butas pina pinababata ko na lang. Ayan. Tapos pinalipat natin yung mga outlet. Ayan. Pinataas nila. Ayan. Tapos nagdagdag tayo ng isang outlet doon. Yung sa sulok. Bali naging tatlo. Mga breaker natin. Ayan. Tapos ito yan. Tatiles din yan. Ayan, baka bibili pa tayo ng ano, isang plywood yan. Kulangan tayo ng ano. Yan mga kamason, bali naguhitan na natin yan. Bali tatabas muna tayo ng ano, pang shelves natin. Ayan. Tapos yung dito, ilagay muna natin yun para may natatapos. Ayan. Tatabas muna tayo mga kamason. Yung mga tropa, oh.
Yan, bali nabuhos na rin tong ano, patungan ng lababo. Ayan. Tapos tong ano natin, ang cabinet na yan. Bali, paano ko na lang to. Uh, tatakap ko na lang to. Tapos, yun. Lagyan din natin ng ano yun. Bali, isang bukas sana ng ano, yung pinto. Ayan. Mga tropa natin, ayan, pauwi na tayo. Naghihintay na dun, ayan o. Time check, five fifty-one. Kumuha sila ng ano, atis. Si paring Pogi.
Taning bangus ini, ini aja.
Marami yata ang hinog.
Wala tama ba?
Uwi na po tayo mga kamason.